Topic natin po, ano mas masustansya? Ampalaya ba o kangkong? So ano kayo? Team Ampalaya, Team Kangkong. Actually, pareho silang gulay, pareho silang masustansya, maraming fiber, pero meron sila kanya-kanyang lakas. Tingnan natin ha. So hulaan nyo. Number one, dito muna tayo sa ampalaya bago sa kangkong. Okay? So napakadali uh, bumili ng ampalaya, mura lang ampalaya, pwede itanim. Ang maganda sa ampalaya, meron siya talagang specific na tinutulungan. Pang-diabetes siya talaga. So bihira yung gulay na pang-diabetes. So lahat naman ng gulay maganda sa diabetes, high fiber, hindi nakakataas ng blood sugar. Pero ang ampalaya, meron pa siyang special ingredient na pang-diabetes talaga. Pwede rin sa tiyan, sa puso, possible anti-cancer. Tingnan natin ha. So marami siyang vitamins, marami siyang minerals, marami siyang iron, beta-carotene. Pero ang ampalaya, meron siyang kakaibang mga ingredient, mga phytonutrient, pangalan, charantin, pampababa talaga ng blood sugar. Meron pa siya isang component bukod sa charantin, itong polypeptide P na tinatayang nakakababa din ng blood sugar. So pag diabetic ka, mataas ang diabetes, uh, medyo overweight, ampalaya ang maganda para sa iyo. Yan ang panalo niya sa kangkong. Tingnan mo, ang taas din ng vitamin C niya, oh, ninety-three percent ng daily requirement mo. Hindi siya maasim, pero mataas siya talaga sa vitamin C. Vitamin A niya, forty-four percent. Folate, potassium, zinc, may konti din siyang iron. So, bukod sa maraming nutrients, pampababa talaga ng blood sugar. Yan. May pag-aaral yan, yan oh, sa tao, uh, human studies, nakakababa. Pero hindi, hindi po ibig sabihin na pag uh, kumakain kayo ng ampalaya, titigil mo na yung gamot mo sa blood sugar. Hindi, mas makakatulong lang siya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung gamot mo unless talaga magda-diet ka. So, napakaganda siya. Anti-cancer, posible, pero mga animal studies pa lang. Pero lahat naman ng gulay, high fiber, bawas colon cancer. Dahil mataas din siya sa fiber tulad ng kangkong, nakakababa din ng cholesterol. Okay, decreases cholesterol. Pag nababa yung bad cholesterol, maganda siya sa puso. Ampalaya ang pinag-usapan natin. Pampapayat din ampalaya, <laughs> walang problema. Ano lang ang mga side effect? Ano lang problema sa ampalaya? Yung lasa niya. Okay? Ako, gustong, favorite ko talaga ampalaya. Okay sa akin yung mapait, kahit gaano kapait. Pero may mga tao, ayaw nung pait. Okay, yung iba sumasakit ang tiyan, pero bihira lang naman yon. So, yung pait ang problema nila.
So maraming luto. Doc Liza, ampalaya ito, simple lang, oh. Salad na ampalaya. Itlog with ampalaya, di ba? Pwedeng beef with ampalaya. Maraming luto ampalaya. O, pakbet with ampalaya. Ito, beef with ampalaya, shrimp with ampalaya, bangus with ampalaya, di ba? Sa paksiw, napakaganda. So, in summary, dito muna tayo sa Team Ampalaya, talagang blood sugar management. Low calorie, low carbohydrates, mataas sa fiber, maganda sa tiyan, maraming antioxidant, meron pa siyang pampababa ng blood sugar, napakaraming vitamins and minerals, pero ipaglalaban natin mamaya. Tignan natin, kangkong, marami din kasi. Immune system, tumutulong dahil sa vitamin C, para hindi magkasakit, para sa tiyan. Okay? Good naman sa tiyan ng ampalaya, pati kangkong. Ngayon, lilipat tayo sa kabila. Team Kangkong. Di ba? Murang-mura ang kangkong. Favorite ko rin yan, adobong kangkong. Di ba? Napakarami sa Pilipinas. Kangkong is water spinach. Ito, adobong kangkong. Ang dami lang bawang. Marami din siyang vitamins and minerals. Marami din siyang fiber. May calcium pa siya. Calcium, iron, vitamin A, vitamin C. Pareho sila ng ampalaya. Mataas din to. Ayan, no, may protein siya. Nilagyan ko ng araw. Folate niya, mataas din. Vitamin A nga niya, mataas, oh, two hundred ten percent. Vitamin C niya, kasing taas ng ampalaya. May ang iron niya, mas marami. Mas marami ang iron ng uh, kangkong. So, mga anemic pala, mas green leafy kasi ito eh. Maraming dahon. So, sa iron, panalo siya. Okay? Tignan natin ha. Compare natin head to head. So, ano benefits ng kangkong? Reduces cholesterol, high fiber siya tulad ng ampalaya, pero parang mas maraming fiber tong kangkong eh. Ayan oh. Nakakababa ng cholesterol at triglyceride. Siyempre, pag nakakababa ng cholesterol, good for heart disease, patas sila. Vitamin A, vitamin C, beta-carotene, folate, patas sila ng ampalaya. Anemia, medyo panalo ang kangkong dito. Mas marami siyang iron. Diba? Green leafy, sa anemic, sa buntis, sa mga babae, sa namumutla. Yan, pwede yan dito. Sa tiyan, very fibrous din siya. Indigestion, constipation, maganda yan. Ayan, no? Para din daw sa bulate, <laughs> pwede rin na. Okay. Anyway, meron lang naman nagsasabi, pero hindi pa ganun karami pag-aaral. Sa mata, mataas siya sa vitamin A. Sobra taas siya sa vitamin A. Ito, panalo siya. Panalo ang kangkong dito sa vitamin A. Pwede siya sa mata. Ampalaya for diabetes, kangkong for the eyes.
Prevention of cancer, question mark, pareho lang sila ng ampalaya, hindi tayo sigurado. Animal studies, parehong maganda. Skin disease, may nagsasabi, marami kang vitamin A, vitamin C, caroten, carotenoids, lutein, so maganda sa balat, pwede rin. May iba pang mga traditional medicine sa ulcer, menstrual pain, uh, sa menses, nahirapan umihi, pwede rin yan. At ito may pag-aaral, oh. Ginagamit siya sa liver problem. May problema sa atay, ano, water spinach, oh, nakatulong sa mga may diferensya sa atay. Yan, naninilaw, pwede rin ang kangkong. Diba? So, tignan naman natin ang kangkong. Ano summary? Maraming vitamins and minerals, maraming dietary fiber, maraming antioxidant, mababa sa calories tulad ng ampalaya at uh, rich in water, mataas sa vitamin A, maganda sa mata. At dito nga, para sa atay, mukhang may pag-aaral pa to. Okay, ito na. Comparison na. So, ito po ang Team Kangkong. Ito ang ampalaya. Pinaglaban yung dalawa. Pagdating sa pampababa ng diabetes, panalo si ampalaya. Less ang sodium, ang alat, panalo din si ampalaya. Pampababa ng rich in minerals, actually medyo pantay, mataas naman sa iron yung isa eh. Pampababa ng cholesterol, pareho, kangkong and ampalaya. Uh, presyo, vitamins, almost equal. Pero tingnan natin, Doc Lisa, focus mo. Ito, kinompare natin head to head eh. Ayan eh. So, head to head, ayan no. Calcium, phosphorus, potassium, vitamin C, magnesium, vitamin E, vitamin B six, folate. Medyo mas panalo si ampalaya. Mas panalo siya konti. Okay? So, kung ako papapiliin, pareho naman okay. Pero kung isa lang papapiliin natin, uh, medyo bias tayo eh. Mas gusto ko talaga ampalaya kasi meron siya talagang kakaibang component sa blood sugar, pampapayat. Uh, siguro nahiligan ko lang to. Pero okay din naman yung kangkong. Walang problema doon. Pero kung head-to-head, mas marami lang konti yung ampalaya compared sa kangkong. Salamat po. Thank you.